Nako po mga tol, no, breaking ulit to at tumitindi talaga ngayon ang bangayan ng Japan at saka ng China. Sabi ng Beijing mga kapatid, no, nagde-demand sila sa Japan na bawiin ang egregious remark nito tungkol sa Taiwan. Nateto pa mga tol ha, may banta pa ng crushing defeat. Grabe. No, kung sakaling makialam daw mga kapatid ang Japan sa anumang gulo. Si Prime Minister Takaichi naman mga tol ay diretsong sinabi na pwedeng gumamit ng puwersa ang Japan kung umatake ang China sa Taiwan. Nako, ibang level na to mga tol. Ito ata ang pinakamatinding banggaan ngayon ng China at Japan sa loob ng maraming taon. So pag-usapan natin yan ngayong araw na to, samahan ninyo ko mga tol.
I'm just a young nigga chilling on a First time I seen ice was a
Alright mga kapatid, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Bago natin to simulan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. So ayon nga mga kapatid dito sa videong panonoorin natin mula rito sa Times of India, sabi oh, if Japan fails. Yan oh, nakikita nyo naman yung title eh, di ba? Hindi ako magbabalita sa inyo ha. Manonood tayo ng balita sabay-sabay. Ako naman magbibigay ng reaction at opinion lang. Okay? So tama na yung mga kaka-fake news nyo dyan sa comment section kasi baka hindi kayo aware na magkaiba yung nagre-react sa nagbabalita, no? Kinokorek ko lang kayo para hindi kayo nagmumukhang ngot <laughs> sa comment section. China military draws red line over Taiwan, vows to make Tokyo pay heavy price. Sabing ganon mga tol, no? Okay, wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol.
If the Japanese side dares to intervene militarily in the Taiwan Strait situation, it will constitute an act of aggression and China will strike back resolutely.
Ooh, and China will strike back resolutely, sabing ganon mga tol. After China PLA torches Japan over Taiwan intervention, crushing defeat, China military warns US ally. Crushing defeat mga tol, sabing ganon ng China sa Japan.
If the Japanese side dares to intervene militarily in the Taiwan Strait situation, it will constitute an act of aggression and China will strike back resolutely.
So yan ang banta ng China ha sa Japan. Ano, Chinese military has issued a strongly worded warning to Japan over Taiwan. Medyo matinding ano to ah. Banggaan to mga tol. Sa ngayon parang ano to eh, World War pa lang eh no? World War no? Kasi palitan sila ng mga pahayag.
It warned that Japan will suffer, sabing gano'n, no, a crushing defeat if it intervenes in China-Taiwan issue. So kapag nakialam daw, mga kapatid, ang Japan dito sa problema ng Taiwan at China, no, ay magsasuffer daw, mga tol, ang Japan ng isang crushing defeat. No, matinding pagkatalo. Madudurog, sabing ganon, crushing. Dudurugin ng China ang Japan. Parang ganon ang ibig sabihin. Ito, the warning followed Prime Minister Sanae Takaichi's remarks in Parliament last week. She said a Chinese attack on Taiwan could trigger a survival-threatening situation. Yun yung pahayag niya. Eh, di ba alam naman natin, mga tol, medyo sensitibo ang China pagdating sa usapin ng China at saka ng Taiwan. So ikinagalit nila itong remarks na to ng Japan at sinabi nga nila, mga kapatid, ito daw ay isang egregious remarks. A Chinese diplomat in Osaka shared the remarks online and issued a hard comment at bumawi rin ang salita itong Chinese diplomat na to sa Osaka. Binura niya rin yung post niya pero na-share na yun eh at nagalit ang mga residente o mga Japanese doon sa remarks na yun kasi sabi parang putulan ng ulo, <laughs> sabing ganun. The comment prompted a formal protest from Japan's embassy to China's vice minister. Chinese defense spokesperson Jiang Bin called Takaichi's words irresponsible and dangerous, sabing ganun. Jiang said Japan would pay, no, a heavy price against the steel-willed People's Liberation Army. Ganun na sila kaangas magsalita ngayon, mga tol. Syempre, napakalaki na kasi ng sandatahan nila ngayon eh, di ba? Napakalaki na ng kanilang ano, ng kanilang army. Not unlike before nung ikalawang laban ng pandaigdigan, talagang kinawawa sila nitong mga Hapon, mga tol. Malulupit kasi itong mga Hapon nung World War II, mga tol eh. 'Di ba? Napaka talagang kinawawa nila tong mga Intsik, itong mga Chinese. Pero ngayon, eto na yung pahayag ngayon. Baliktad na. Jiang said Japan would pay a heavy price against the steel-willed People's Liberation Army. You know? Basahin natin. Statement by Jiang Bin. Should the Japanese side fail to draw lessons from history and dare to take a risk, or even use force to interfere in the Taiwan question, it will only suffer a crushing defeat against the steel-willed People's Liberation Army and pay a heavy price. Yan mismo yung, mga kapatid, ah. Quoted.
Ito naman, China's foreign ministry urged Tokyo to retract its egregious remarks on Taiwan. Pinapabawi, bawiin niyo yung sinabi niyo. It warned that Japan would otherwise have to bear all consequences of its actions. Otherwise, kung hindi, sabing ganon, kung hindi, eh talagang mararanasan ninyo ang kapalit o consequences ng kanyang mga galaw. Ganon nakatindi mga kapatid ngayon magbanta ang China.
The above erroneous words and actions seriously violate the One China principle, seriously violate the spirit of the four China-Japan political documents and the basic norms of international relations, and grossly interfere in China's internal affairs. Challenge China's core interests. Infringe upon China's sovereignty. China firmly opposes this and will never tolerate it.
Ooh, doon pa lang makikita nyo gagalit talaga China mga tol doon sa pahayag ng gano'n ng Prime Minister ng Japan, no? Ganon sila kasensitibo pag-usapang China at saka Taiwan.
The Japanese side must immediately correct and retract these egregious remarks. Otherwise, all consequences must be borne by the Japanese side. If the Japanese side dares to intervene militarily in the Taiwan Strait situation, it will constitute an act of aggression and China will strike back resolutely.
You know, and China will strike back resolutely. Ano kaya magiging sagot dito ng Japan, no? Babawiin kaya nila sinabi nila o paninindigan nila yon?
We will resolutely exercise our right to self-defense as granted by the UN Charter and international law. We will firmly safeguard national sovereignty and territorial integrity. We sternly warn the Japanese side, you must deeply reflect on your historical crimes, immediately stop interfering in China's internal affairs, and cease all provocative and transgressive words and actions.
Ooh.
Do not play with fire on the Taiwan issue.
Nako, yan na. Nasabi na rin nila yan sa atin dati. Don't play with fire. Sabing ganon mga tol.
Those who play with fire will get burned.
Yan din, yun din mismo yung sinabi nila sa Pilipinas. Yung mga naglalaro daw ng apoy ay yung nasusunog. Alright mga kapatid, mula naman dito sa Net25. Ayon dito sa report, pinanindigan ng Japan ang military response versus China. So ito'y panonoodin ulit natin, manonood ulit tayo ng balita, magbibigay ng reaksyon, komentaryo, opinion mga tol. At hindi ako ang magbabalita sa inyo. Ayan, nakalagay naman ang channel, ang ating source, Net25 News and Information at kanina yung Times of India. So panoorin natin to.
Pinanindigan ng pamahalaan ng Japan ang naunang pahayag ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi na mapipilitan itong mag-deploy ng self-defense forces kung sakaling lusubin ng China ang Taiwan.
So yun kasi yung pahayag ng Prime Minister na ikinagagalit ng China. Dapat ang gusto nila, no talk, huwag kayong kumibo, huwag kayong makialam, huwag kayong kikilos. Basta may gagawin kami rito sa Taiwan, dapat wala kayong pakialam dahil merong One China policy na dapat nire-respeto ninyo. Parang ganun mga tol ang gustong ipahatid ng China. Dapat no say kayo, wala dapat kayong pake. Parang ganun. Pero ang sabi kasi ng Japan, eh, gagamit sila ng puwersa, no?
日、高市総理の国会での 答
And the government's position on Taiwan remains unchanged from the 1972 Japan-China Joint Statement.
弁に関しまして、中国側から抗議の申し入れがなされました。これに対し、我が方からは、高市総理の答弁の趣
As for China's part, we continue to strongly urge them to respond appropriately. Kasi grabe rin yung respond ng China, mga tol, eh, no? Puro pagbabanta eh.
旨と我が国政府の立場について、中国側には改めて説明を行い、反論をいたしました。
Ayon kay Japanese Chief Cabinet Secretary Minoru Kihara, kailangang maging mahinahon sa pagresolba ng mga issue sa pagitan ng mga bansa. Matatanda ang nagkaroon ng sagutan ng ilang opisyal ng China, Japan at Taiwan dahil sa naging pahayag ni Takaichi ukol sa military response ng Japan. Naiulat din na ipinag-utos ng Embahada ng China sa Japan ng mga staff nito o sa Japan sa mga staff nito na iwasan ang paglabas dahil sa banta sa seguridad kasunod ng mga naganap na alitan.
Nako.
について、
Peace and security in the Taiwan Strait is vital for Japan's security,
中国の在外公館の長との言論として極めて不適切と言わざるを得ず、強く抗議の
but also for the stability of the international community.
上、改めて中国側の適切な対応を強く求めました。
The government of Japan has consistently maintained the position that we expect issues
台湾海峡の平和と安定、これは日本の安全保障はもとより、国際社会の安定にとっても重要であり、台湾をめぐる問題が対話により平和的に解決されることを期待するというのが、我が国政府の一貫した立
Ang haba na sinabi, no? Pero yun lang, eh, no? Binasa na natin eh.
場であります。また、政府の台湾に対
Concerning Taiwan to be the resolved or to be resolved Peaceful dialogue.
する立場は、1972年の日中共同声明の通りであり、変更はございません。中国側に対しては、引き続き適切な対応を強く求めてまいります。
Kaso iba yung impact ng pahayag kasi ni Takaichi eh, no? Sa China eh. Talagang ang tindi ng impact, mga tol. Biruin mo, halos umusok na yung ilong ng dragon, mga tol. Konti na lang bubuga ng apoy eh, di ba? Kita mo, meron pa silang sinasabing crushing defeat. No? May mga ganun sila, mga tol. Kaya ito, panawagan ng Japan, maging mahinahon, di ba? So ikaw bilang isang Pilipino, ano ang inyong masasabi? Napakalapit lang sa atin itong dalawang bansang to, lalo na ng Taiwan, na nasa gitna ngayon itong mga tensyon ng iba't ibang mga bansa at kasama na tayo doon, mga tol. Diba? Kaya nga tayo hindi pa pwede basta-basta mag-komento ang sino mang opisyal ng ating gobyerno sa usaping Taiwan at kinagagalit talaga ng China yan. Naaalala ninyo, mga tol, merong isang Taiwan official ang bumisita rito sa Pilipinas. Wala naman siyang official visit at wala naman ding humarap sa kanya na opisyal ng gobyerno. Siguro isang private o personal business ang pinuntahan dito, mga tol. Pero yun lang, mga kapatid, kinagagalit na ng China yun. Diba? Ganon sila kasensitibo sa usaping ito kasi nga ang gusto nila, respeto lahat ng mga bansa. Yung One China policy. Diba? At tinuturing nila itong Taiwan na bahagi ng kanilang teritoryo, mga tol, no? Well, hindi naman tayo against doon, hindi naman natin yun pinapalagan, mga tol, no? Ang sa atin lang, sana maging mahinahon nga itong mga bansang to at wag na sanang umabot pa sa magkakaroon na talagang banggaan, no? Ewan ko ba kung ano bang <laughs> gusto nitong mga to. Hanggang sa muli, mga kapatid, ako nga pala si Siobal D. Peace out.